Nandito ulit tayo sa Home Depot, no? Do-double check uli natin yung uh, L E D na ilaw na nakita natin kahapon dito para sa kitchen natin. Tapos balak ko rin pumunta doon sa Costco. Kasi ano rin yung ilaw sa mga Costco, no, mga mura din ang ilaw doon sa Cos-, sa Costco. Ito, tingnan din natin kumpara dito. Kasi dito parang mas gusto ko yung nakita natin no nakaraan dito eh, no? Parang uh, six thousand five hundred uh, lumens yung kanyang daylight. Yung ito, to, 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 ito, asan na ba yun? Ito, to, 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 to. Okay, one thirty-four siya, no? one hundred thirty-four isang piraso. Ayan siya. Asan na ba yun? Ah, ito, to, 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 to. Ayan. So yung sa Costco kasi, nakita natin sa Costco parang yung lapad niya, ano ba yung sa Costco? Parang ganito yung sa Costco eh. Malap, parang doble o triple yata ang ganito sa Costco, yung lapad niya, no? Ah, tinitingnan, pero parang mga nasa seventy dollars lang siya. Siyempre, mura. Tapos five thousand lumens din yung kanyang daylight, no? Yung ganito yung daylight niya. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. So, pinag-iisipan ko yun. So, parang ganito yata yung sa Costco kalap. Mala-, malapad lang ng konti, ganito yata lapad, ano. Pero ito one hundred twenty. Ah, so, pinag-iisipan ko kung pupunta pa ako ng Costco para bilhin yun. Kasi mura yun. Uh, eighty dollars, parang eighty dollars eh. Mahaba. Siyempre. <laughs> Tapos ito one hundred thirty-four, parang almost double yung presyo nito. Ayan, dito kasi ako na ano, na curious, no. Yung sa Costco, parang ganito lang siya, daylight five hundred K yung liwanag niya, no? Tama ba ako? Pero ito meron pang daylight deluxe na sinasabi, six thousand five hundred K, mas maliwanag to, mas malakas. So kaya parang naiintriga ako rito, parang ito na yung gusto kong bilhin eh, no? Na ilaw. Ah, tingnan ko nga uli kung ano yung mga wiring niya, no? 'Di ba natanggal na natin yung lumang ilaw natin dun sa kusina natin. Titingnan ko kung match yung kanyang wirings dito. So ito kailangan ko tanggalin dito. Ayun, no, pareho siya, ayun, no? Merong black, white, tsaka green. So madali lang siya. Tapos meron na rin siyang kasamang mga, ito pala, oh, sa kisame, mga tornilyo, kompleto na siya. So match na match doon sa sa ano natin, sa kusina natin yung mga wirings. Tatlong wire, tatlong di-, different colors din. So sakto. Ganito siya, oh. Yan. Ano lang siya, flat, no? Ganda tingnan. Ay, meron din ako nakita mga ano rito, yung cover ng grill natin, ano. Ito siya, oh, malaki, oh, makapal. twenty dollars lang, ano.
Magtatanong muna ako dito sa mga expert sa ilaw para sigurado na kunin natin yun. So nagdadalawang isip na akong pumunta ng Costco kasi baka wala ron sa Costco eh, no?
The light bulbs are in there permanently already.
So yeah, fifty thousand, after fifty thousand use it, done.
Yeah. That, yeah.
Throw it. Okay, thank you very much.
Yeah, so once it burns out, you're it's done.
So yun mga kainags, ano, uh, ang sabi niya, nakalagay nga rito, ayan, no, fifty thousand hours of continuous use. Ayan, no. So pagkatapos ng fifty thousand, mamamatay na siya, hindi na muna siya magagamit. Tatapon mo na siya. Ganun pala siya. Ayan siya. Oh. Ayan. So after, <laughs> hindi katulad nung fluorescent, pag napundi, di ba may tinanggal tayong fluorescent sa bahay natin sa kisame, sa kitchen. Pagka tinanggal natin yon, papalitan lang natin ng fluorescent na napundi. Eh parang ganun din to. Kaya lang ito kasi pag ikakabit mo pa, ima-mount mo pa yan, ima-mount mo pa. So pagka hindi mo na siya magagamit, na, na-reach niya na yung fifty thousand, tatanggalin mo siya sa pagkakamount. Di ba? Matrabaho. Unlike yung sa tinanggal natin sa bahay natin, fluorescent lang, kakabit mo lang. Pero gusto ko talaga yung ganitong style eh. So pag-isipan ko muna, no? Kasi syem, ilang, ilang taon kaya yun? Depende kasi sa gamit yung fifty thousand eh, no? fifty thousand hours. So let's say five years. Depende sa gamit. Eh, kitchen yun. Madalas natin gamitin yung kitchen natin. Ah, hindi muna ako bibili. Tanungin ko muna yung bunsong prinsesita natin. O, tsaka si Mahal na Reyna. Kung ano, kung ano yung magandang ilaw na gusto nilang ilagay doon. Buti na lang nagtanong-tanong tayo, no? Meron tayong ideas. So iniisip ko rin kasi baka pwedeng ganito. At least may style, no? Merong style. Mga ganyan, no? Mga pa, depende. Depende, tanungin na tanungin muna natin si ano, si Bunso tsaka yung si Mahal na Reyna natin. Para gusto rin nila yung ilagay doon na ilaw sa kusina natin, ano. Kasi ako lang naman na may gusto nun eh. Na-imagine ko hindi nga pala pwede mga palitaw-litaw na mga ganito katulad ng mga ilaw na ganito, hindi nga pala pwede sa kitchen natin yan. Maliit lang yung kitchen natin, baka mauntog na ako. Doon nga sa tinanggal natin, nauntog na ako. Ito pa kaya, may mga palawit-lawit. <laughs> Hindi pwede yan, hanap tayo ng ano, yung naka-mount lang, yung nakadikit. Punta muna ako ng Costco. Ah, naisip ko, double check muna natin doon bago tayo bumili ng mga ilaw. Kasi sa Costco, yung nagkakahalagang parang eighty dollars yata, ano, eighty dollars tapos sa fifty thousand na hours din, continuous yung gamit. Eh, doon ako sa Costco. Siyempre, mas mura na. Mala- malapad, malawak din. Kasi dito yung eighty dollars nila maliliit eh. Kaya sabi ko, ay sir, <laughs> shout out sa subscriber natin, tinawag tayo. Si ano, si kasama natin dati sa work. <laughs> Kaya shout out sa kanya. <laughs> Ah, saan ba ako nagpark? Ay nga pala, sasakyan nga pala ni Mahal na Reyna yung dala ko. Saan ba ako nagpark? Ang bihira, patay. Ah, doon, doon, doon niya. Ay, doon, saan ba ako nagpark? Ang bihira. Ay, ito, ito, ito pala. Ito pala yung truck ni, yung sasakyan ni Mahal na Reyna. Ang bihira. <laughs> Hanap ako ng hanap ng truck natin. Sabi ko, saan ba ako nagpark? Ah, si gamit nga pala natin yung sasakyan ni Mahal na Reyna, no? Ito, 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 ito. Yan, shoutout nga pala kay Ikaw. Yun, yung tumawag sa atin. Yan, ako po. Huh, mainit ang panahon. Ako po, Panginoon. Pandarin natin para mandari aircon. Yun. Buksan natin ang bintana para makalabas ang mga init. Oh, grabe na init ngayon, oh. Uh, ito na ang umpisa ng simula ng uh, summer natin, mga kainags. Matindi na ang init ng araw. Kailangan muna natin magsuot ng salamin dahil yung ating uh, beautiful eyes ay ating pinoprotektahan. Uh, ang bihira. Sabi ng mga iba, sabi ng ibang tropa natin, ano, ang bihira ka naman, inags eh. Naghahanap ka pa ng ilaw eh, namumroblema ka pa kung saan kukuha ng ilaw eh. Hubarin mo lang yung sombrero mo sa ulo mo. Sigurado ililiwanag ng kitchen nyo. Yan. <laughs> Mga hinayupak ng mga tropa natin ng mga yan, ano. Pinagdidiskitahan talaga yung ulo ko, no? Makintab daw. <laughs> Hindi mo na problemahin ng ilaw, inags. Pambihira ka naman. Tumapat ka lang sa kitchen nyo. <laughs> Sigurado maliwanag na. <laughs> So, punta tayo doon sa ano, sa Costco. Check muna tayo. Bago tayo bumili ng isang bagay, dapat eh canvas, canvas, canvas. Alamin muna natin lahat-lahat. Para yung bang hindi na tayo magsisisi pag nabili na natin. Yung bang hindi na natin sasabihin sa sarili natin na dapat pala pumunta ako sa ganito, dapat pala ganito muna, dapat pala tumingin muna ako, dapat pala muna nagtanong ako, 'di ba? <laughs> Bihira. So punta muna tayong Costco. Tingnan natin doon yung mga ilaw na pwede natin ilagay sa kitchen natin. Medyo matrabaho, no? Pero kung mura lang yan eh, kung mura lang, kung nasa twenty dollars lang yung mga ilaw rito, kunin na natin kaagad eh, no? Kaya lang hindi, syempre, mga nasa one hundred dollars eh. Hindi naman pwedeng bumili tayo ng maliliit na ilaw. Baka naman hindi maliwanag yung kitchen natin pag, pag ginamit na natin eh, di ba? Doble trabaho, doble gastos, doble, eh, alam niyo, paikot-ikot. Pabalik-balik, ayoko na ng ganun eh. Gusto ko pag bumili tayo, sigurado yun na talaga.
Seven, then you may get a call and the chance to take a quiz.
Costco na tayo, no? Dito na tayo. Ayan, ito mga kainags, ano? Ilaw, oh, eighty dollars. Ah, uh, ayan, meron siyang, ay, ayan, oh, five thousand K. Ay, ito siya, ito siya mismo, no? Mamimili tayo sa kulay kung anong gusto natin. Meron naman dito, ito. Ganun din, Artica. Ito siya, oh, forty dollars, ano. Meron pa rito, marami pa rito, tingnan natin. Pwede, ay, hindi pwede ito sa ano natin, kitchen eh. Maano sa ano natin, sasabit ang ulo natin dyan, maumpog sa atin niya. Hmm. Ito, tinitingnan ko to kung okay ito eh, ano. Ayan, warm, natural, ambient.
Pero ito, to, to, ito yung gusto ko eh. Ganyang kulay, daylight. Ito yun, oh. forty dollars. Kaya kaya to? Pwede kaya sa ano natin yan, sa kitchen natin. At so, sa bagay yung kitchen natin doon, ano lang, yung parang pag dumipa ako ng ganyan at kalahati, parang ganun lang yung, yung lawak niya, no? Kaya siguro hindi natin kailangan ng masyadong malaking ilaw. So ito, sabi ko nga sa inyo, eighty dollars lang siya. Uh, meron siyang yan, oh. Kumpara doon sa ano, no, sa Home Depot na nakita natin. Ito kitchen, no. Ah, dalawa dapat, no. Sa bagay ito, itong kitchen na to, malaki to eh. Malaking kitchen nila, no. Sabi ko kasi siguro pwede na to. Okay na to. Ayan, oh. Ganyan kalawak. Kuha ako isa. Mas ano, at least kung sakaling ma- ma-reach niya yung fifty thousand, fifty thousand hours, di ba? Mura lang siya, eighty dollars. Hindi katulad doon sa isa, one hundred thirty. Tapos pag na-reach yung fifty thousand, tapos na. Tsaka yung ganito kalaki doon sa Home Depot, yung nakita natin ganito kalaki, mga nasa one hundred plus din eh, no? one hundred plus din eh. Eh, hindi katulad nito, eighty dollars lang, pwedeng pwede. Ayan, oh, mga features niya, no? Remote control, meron siyang remote control, oh. Pwede rin sa smartphone. Yan, wall switch, wall switch yung gagamitin natin. Yan, kuha tayo isa, subukan natin. Ito rin fifty hours, oh. Ayan, fifty hours. forty thousand, uh, four thousand lumens. Yan, kuha ako nito. At least hindi mabigat yung presyo. Halimbawa, gusto mong medyo ganyan ang kulay sa kitchen mo, yan, pwede mo i-turn on sa yan. Pwedeng i-turn mo sa ganyan, pagka ganyan ang gusto mo, yan. Gusto mo ng ganyan kulay, yan, day, yan yung daylight mga kainags, ano. Yan yung daylight. Mamimili ka kung anong gusto mong kulay. May option. So ito mga kainags, ano, nabili na natin. Buti na lang konti yung mga tao bumibili rito kaya mabilis yung pagkaka <laughs> pagkakapila natin. Hindi ano, walang pila. Walang masyadong customer ngayong araw na to ah. Yan oh, bali ito na. Mukhang madilim na naman yung sa likuran natin, ay yung taas oh. Bira oh. Yan, lagay lang natin dito. Yan, sakto. Ayos. At least meron na, no? Meron tayong nabili. Ay, in-expect ko kasi ano, yung mga five thousand sana yung gusto ko pala sana mga five thousand sana yung bibili natin ano, lumens. Pero ito four thousand lang, pero okay naman yan. Kasya naman yan. Ano naman yan, maliwanag naman yan mga kainags, ano. Tsaka meron pa naman tayong isang ilaw doon. Uh, kung sakaling kailangan talaga natin ng ilaw, di ba? Meron tayong yung sa ilalim ng mga cabinet, may ilaw tayo doon eh. Halimbawa, nagagayat tayo, hindi masyadong malakas yung ilaw na yan. Pwede natin gamitin yon. Pero tingin ko, ay, okay naman yan, basta may ilaw, di ba? Importante yung mahalaga. <laughs> Yan. Hindi importante malagyan natin ng ilaw doon. Kasi kung walang ilaw doon sa kitchen natin, madilim talaga sa gabi.
Bihira, mukhang dumidilim na naman yung kalangitan natin ah. Hindi naman ako nagyabang ano. <laughs> Hindi naman ako kumanta. Bakit dumilim ang panahon, bihira? <laughs> Kanina ang init eh. Ngayon, parang biglang lumamig. Hindi pa naman ako nagsasalita, lumamig na. <laughs> Kumukulog-kulog pa. Ayan langit natin mga kainags oh. Naku, madilim na doon banda oh. Narinig niyo ba yung kumukulog-kulog pa? Bihira naman. Bah, talagang panahon talaga dito, hindi mo maintindihan ano. Kunin na nga natin tong ating uh, ating bagong salamin ano. Ay salamin, ilaw pala. Sarado natin muna sa kini Mahal na Reyna. Nako, parang lumamig ang panahon. O ayan oh. Madilim na naman doon ano. Nako po. Patay tayo nito. <laughs> So, <laughs> lalagay lang muna natin to sa kusina. Kasi si Mahal na Reyna ay kanina patawag ng tawag sa akin. At nako, may pupuntahan kami ngayon eh. Dito na sa kusina natin at dito natin lalagay ang pahaba. Ganun, pahaba. Pero syempre, teka muna at bubuelo lang muna tayo. At ako, teka muna, kunin muna natin mga sinampay natin at kumukulog, nikidlat. Nako po, Panginoon. Baka ano na, tuyo na yan eh. <laughs> Baka sayang yung pagbilad natin dito. Yan. <laughs> Nako, tuyo na. Buti naman bago mukhang babagsak ang ulan eh. Tuyo na yung ating uh, mga sinampay ano. Bah, kumikidlat-kidlat pa. Tara, lakas ang kulog. Sigurado uulan yan. Hmm. Nako, nagalit ang langit. Yabang ko kasi. <laughs> Bihira. Pati yung langit nagagalit na sa akin. Tara, mga tayo. Ayan, okay na. Tapos ito mamaya, uh, ilagay natin sa doon sa truck natin. Pag muna ngayon, marami tayong ginagawa ngayon. So ito yung sinasabi kong ilaw sa ilalim ng cabinet natin ano. Kung sakali maghihiwa-hiwa tayo rito, maliwanag pa rin naman. Yan, yan yung ano natin ilaw. Yun, ito na siguro yung hinihintay natin ano. Chinek ko sa online eh. Dumating na nga, ito na nga yun. Buksan na natin mga kainags ano. Napok, nako po, napakaganda ng hapon natin ano. Napakatahimik, napakaliwanag, napakalinis ng ating uh, tingnan niyo no? Linis talaga dito sa Canada ano. Upo tayo dito sa ano natin ano. Sa ating uh, yan, munting ano, munting uh, hagdanan. Habang binubuksan natin tong ano natin, tong ating uh, dito, susod natin ng konting camera. Yan. Itong ating uh, Delivery. Ito nga pala yung radyo, no? Yung maliit na radyo. Eh, liit lang, oh, mga kainags, oh. Liit lang niya, no? Liit lang niya, oh. Yan, para meron tayong radyo doon sa truck natin, ano? Kasi nga, sabi ko naman sa inyo, nasira na yung radyo natin. So, habang wala pa tayong budget, ito muna bibili natin. Ayun, tama. Meron charger, U S B charger. Yung sasaksak natin sa truck natin habang may charger. So, testing natin. Paano ba to? On. Ah, ito pala tuning. Yun, may ilaw pa, may flashlight pa, oh.
The same hath not the Father.
Yun.
He that confesseth the Son hath the Father also.
Liit lang, oh. Oh, kita nyo, oh, yung size, no?
So that you can see that when you say that you believe in God and deny the deity of Christ, you really don't believe in God.
Ah, hanapin natin F M. Saan ba F M dito?
Certainly not the God of the Bible. The God of the Bible is the
F M. Hanap tayo ng malakas pala, no?
I didn't wanna fight, then remember.
Ayos, ayos mga kainags, ano? Nako. Malaki maitutulong nitong mini radyo natin doon sa truck natin, ano, habang <laughs> wala pa tayong budget na pampaayos doon sa ating stereo. At least to, twenty-one dollars. Pwede, di ba? Para may sounds tayo. Actually, tatlong taon na ako nagda-drive na walang sounds yung truck natin. <laughs> Tapos naisip ko lang nung isang araw, sabi ko, ba't kaya hindi ako maghanap ng ano, nung mini radyo na, you know, merong saksakan na U S B C, Type C, para kahit na malobat siya, nakasaksak lang sa saksakan ng truck natin, ano. So hindi siya malulobat. So meron ding battery to. Tapos uh, pwede mo rin dalhin to mga kainis kung saan saan, ano. Magdadala ka ng power bank, o, di ba? Pag nalobat, saksak mo sa power bank, pwedeng pwede, di ba? O, tingnan nyo naman, oh. Kapos na kapos sa palad ko, eh, no? Hindi, ano pala? Kapos pala yung palad ko. Hmm. Ayos, may sounds na tayo sa radyo na sa, ano, sa truck natin pag magdadrive na tayo, hindi na tayo masyado maiinip. Ilagay na natin sa, sa truck natin yung radyo natin, mga kainags, ano? Itong radyo natin, subukan na natin doon. Mm. Halimbawa, nandito na tayo sa loob ng sasakyan natin. O, syempre. Tapos sa testingin na natin tong ating uh, radyo. Sounds.
Prescription sunglasses from Pearle Vision. That's a huge yes.
Malakas, malakas.
They're a must-have for enjoying the sun in style.
Lagay lang natin dito.
Choose from designer frames, Michael Kors, and more.
Oh, di ba? Lagay natin muna salamin dito.
Arrange an eye exam at
Oh, di ba? Nandyan lang siya mga kinis, ano?
forty percent off.
Kasi ito wala na talaga to, sira na talaga to eh. Wala na yun, no?
Stores for details.
Virgin Radio is your number one hit music station.
Ayusin lang natin.
On your smart speaker or stream us on the iHeartRadio app.
More music starts in less than sixty seconds.
Looking to build your first or forever home?
Malakas, malakas yung sounds niya.
Why settle for a home builder where choices are limited?
Huh, ayos!
HomeX lets you customize your entire home from the ground up, no matter where you want to build.
<laughs> Pwedeng pwede mga kainis, ano? Yan.
Edmonton Wintu.
Patayin na muna natin. Yan, so <laughs> maraming maraming salamat mga kainis sa pagsama sa akin, ano? At sa susunod na mga vlogs natin, ipakita natin kung paano natin ikabit yung ilaw na nabili natin sa sa Costco. Yan. So maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe. Click the like button, leave your message. At maraming maraming salamat pong muli. At hanggang sa muli.